Subscribe.
Hello everyone! Magandang hapon! Halika, samahan niyo po kami. Kami ay mag-harvest ng aming bayabas at mukhang hinog na yung isa. At ito, di ko ano kung hinog na ito. Papa Eli, hinog na ito? Harvestin na lang natin.
Opo, Mama.
Yun na lang muna.
Opo.
Yun oh, yun. Yun oh, yun. Hayaan mo na. O yun, yung malaki na lang, Papa, ilang ko harvestin muna natin.
Ayo! Makain ako!
Malaki. Luto na yun. Ang laki nun. Mas maliit ito oh. O sige na.
Maliit-liit. Ito, oh, sobrang liit.
Ayan guys, mag-harvest kami ng aming bayabas. At ayan, kukunin na ni Papa El yung aming bayabas na super laki. Ayan. Ayan ang super laki naming bayabas.
Hindi ko alam.
Ayusa, baka mabali. Ayan. Kukunin na ni Papa El yung bayabas. Hilahin mo anak! Yan. Ayan yung aming bayabas. Hindi kami naunahan. Tinanggalan na ni Papa El ng plastic. Ayan. Ay, may ano siya. May galis. Hindi magano maganda yung ano. Hinog na siya pa? Hinog na yan. Humot na? Ayan.
Yeah.
Ayan ang bayabas naming super laki. Wait, pakita mo, BBL. Ayan ang laki.
Yay.
Kahit may galis siya, okay lang. Ayan si Kuya El. Ayan, ang aming bayabas na... Ay, wag, bakit kinagat na? Tara, ano natin? Ay, dos! Anuhin natin ang ano ng gulok. Anong kutsilyo. Biakin. Ayan, ang laki. Sabihin mo, guys.
Hello, guys! Ito ng bayabas namin. I-harvest na.
Oh, ang laki, no?
Hello! Wala nang bunga.
Mayroon pa. Yun pa, oh, may isa pa, oh. Huwag kang lumapit nga sa kamera.
Hello!
Ayan.
Aminos, guys. What you say?
<laughs> Ayan, si Bibel. At ang laki ng bayabas, takip na sa mukha niya. Sige, ilagay mo sa mukha mo, anak. <laughs> Ay, hindi na makita yung mukha niya sa laki ng bayabas.
<laughs>
Ayan, kinagatan na ni Kuya El. Ayan, pero yon, saka na lang namin na-harvestin.
Kain ako.
Mukhang maliit pa naman siya. Ay, wag mo. Ayan, pinapak na. Anuhin natin, tay. Ha, para si Papa ay makakain din, ta. Ayan guys, ayun, nauna na sila at kakainin na yung bayabas. Yan. At ayan na guys, bibiakin na ni Papa El yung bayabas. Ayan, bayabas ko na tanim.
Ayan. Matigas siya guys, kahit hinog na siya. Matigas siya talaga. Itong hybrid na bayabas. Kaya kahit siguro ito, ano na, hindi ito, ano, ayan oh. Ayan, bigyan mo. Makain kayo, Tia. Yan, ang kapal kasi ng <clears throat> balat guys. Ayan, ang kapal. Yan, yung mga pamangkin ko, nagsipagkain na din. Yung pahatiin mo pa, oh. Ang ganda ng kanyang laman. Kahit, ano siya, kahit may kunting galis-galis. Pero sa kapal ng ano naman niya, ang sa kapal ng kanyang balat na po. Ayan, ang aming bayabas ngayon na aming hinarvest. Tara guys, kain tayo ng bayabas. Thank you for watching sa short video namin. Harvest bayabas at kain ng bayabas. <laughs> Ayan ang mga kids. Yan si BBL kumakain. Ayun. Pati buto kinain mo? Yan si BBL. Matakaw sa bayabas. Huwag mong kainin yung buto.
Kain ko.
Ako hindi kakain ng buto. Balat lang ang akin. Yan. Tingnan nyo guys. Ang kapal. Ang kapal ng balat. At ayan oh, pag walang ano siya, pag walang galis oh, ang kinis, ang ganda, ang lutong. Ayan guys, ang aming video for today. Eating bayabas. Fresh harvest, sariwang sariwa. Yan, bagong kuha. Matamis ang aming bayabas. Thank you guys. God bless. And see you again. Bye-bye. Kakain na kami ng bayabas. Ayusin mo pag upo.